Good morning, my love. Good morning. Sarap ng buhay, ano? Ito pala si Mayo. Ayan. At ito si Butter ko. Ang sarap ng tulog ng dalawa. Hindi natutulog na walang aircon. Ha? Paano ako? Ako tagabayad ng bills ng gawa ng bills ng aircon natin kasi ayaw yung matulog ng walang aircon. At kayo ay umiyak, umiyak pag naiinitan. Hmm? Wawa naman ako. Kumusta naman si Butter ko? Good morning, Butter. Butter. Butter ko. Ito naman si Mayo Cos, ang aking mabait na aso. Pinakamabait sa lahat. Ayan. Mayo. Hi. Smile naman dyan. Mm, ayan, guys. Ito po yung dalawa kong mga anak. Mm, napakabait. Sobra.